Marahil, alam na ng iba sa atin ang kwento ng kasaysayan ng Pilipinas dahil sa mga tinaguriang bayani ng ating bayan. Pero sa araw na ito, ating tatalakayin ang kwento ng bayaning heneral na namuno sa hukbong sandatahan ng ating magigiting na Pilipinong sundalo noon na walang takot na lumaban sa mga dayuhang sundalong Amerikano na nais sakupin ng ating inang bayan. Pero bago tayo magsimula mga kaistorya, shoutout muna tayo sa ating mga kaistorya na walang sawang nanonood at nakikinig ng ating munting istorya sa araw-araw. Shoutout sa inyong lahat. At kung bago ka lamang sa aking channel, huwag mong kakalimutang mag-subscribe at hit mo na rin ang notification bell para maging update ka sa aking mga istorya. Salamat! Si Antonio Narciso Luna de San Pedro y Novicio Ancheta o mas kilala bilang Heneral Luna sa ating kasaysayan ay isang commander of the Philippine Revolutionary Army. Ipinanganak siya noong October 29, 1866 sa Binondo, Manila sa terno ni Presidente Emilio Aguinaldo. Nagserbisyo siya sa ating bayan mula sa taong 1898 hanggang 1899 at ang kanyang ranggo ay Kapitan General ng isa sa pinakamataas na opisyal ng hukbong sandatahan ng Pilipinong sundalo na kinakatakutan at karapat-dapat irespeto ng mga Pilipinong sundalo. Sapagkat ayon sa kasulatan ng Artikulo 1, ang sinumang hindi sumunod sa kautusan ng punong general ng digmaan ay tatanggalan ng ranggo at ipapapatay ng walang paglilitis sa husgado militar. Si General Antonio Luna ay nag-aral sa Universidad ng Ateneo de Manila, kung saan nakatanggap siya ng degree sa Bachelor sa Sining noong 1881. Nag-aral siya ng panitikan at kemika sa pamantasan ng Santo Tomas, kung saan napanalunan niya ang unang gantimpala sa isang pagsulat tungkol sa kemika. Ang pagsusulat ang libangan ni Antonio Luna. Iniakda niya ang El Namodosario del Paardismo na nalathala sa Madrid noong 1893. Ito ang kanyang pinakamalaki niyang naiambag sa literaturang pangmedisina. Siya ang nagtatag ng La Independencia at nagpapadala rin siya ng mga lathalain sa ibang pahayagan. Sa simula pa lamang ay isa na siyang tagapagtaguyod ng paghingi ng reforma sa mapayapang pamamaraan. Dahil sa hinalang siya ay isa sa mga teroristang laban sa pamahalaan, dinakip siya ng mga makapangyarihang Kastila, nilitis at ikinulong. Nang siya ay makalaya, nag-aral siya ng iba't ibang paraan ng pakikipaglaban bilang isang ganti.
Kaya pagbalik niya sa Pilipinas, sumapi siya sa revolusyonaryong pamahalaan ni Emilio Aguinaldo. Hinirang siyang direktor ng digmaan at tagapamahalang general ng hukbong rebolusyonario. Siya ay ginawang kabahagi ng sandatahang lakas laban sa mga Amerikano. Bilang isang sundalo, si Antonio ay mahigpit magparusa sa panahon ng pakikipagdigmaan. Pinagsumikapan niyang maipailalim sa isang disiplina ang mga tauhan sa batalyon ng Cavite. Isa sa kanyang madugong pakikipaglaban ay naganap sa La Loma na kung saan ay napatay si Major Jose Torres Bugallon. Marami pang ibang pinuno ng kalaban ang nagabi ni Heneral Luna. Ngunit dumating ang isang pagkakataon na sila ay natalo at ito ay naganap sa Caloocan. Nasawi si Heneral Luna noong June 5, 1899 dahil noong June 4, 1899, nakatanggap si Heneral Antonio Luna ng telegrama mula umano kay Pangulong Emilio Aguinaldo sapagkat ayon sa sulat, magtatayo ng bagong kabinete ang presidente at si Heneral Luna ang mamumuno dito. Natuwa naman si Heneral Antonio Luna kaya naman dali-dali itong pumunta sa himpilan ng ating Pangulong Presidente Emilio Aguinaldo. Ngunit nakita niya sa himpilan ang dalawang sundalo ng Batalyong Kawit. Ito ay kanyang pinagalitan sa hindi nila pagsaludo sa general. At ang isang sundalo ay mahaba ang buhok kaya pinagbantaan ni Luna ang isang sundalo na sa kanyang pagbaba mamaya at hindi pa nakagupit ang sundalo na iyon ay babarilin niya ito. Umakyat si Luna sa opisina ng presidente, ngunit isang opisyal ng gobyerno ang kanyang naabutan dito. Nagalit si Heneral Luna. Nagtalo silang dalawa, ngunit naputol ang pagtatalo nila nang makarinig si Heneral Luna ng putok ng isang baril galing sa labas. At dito na nangyari ang isang malagim na pangyayari sa buhay ni Luna, kung saan siya at ang kanyang kasamahan na si Coronel Paco Roman ay binaril ng mga sundalo at tinagataga hanggang mabawian ito ng buhay. Ipinapatay si Heneral Antonio Luna ni Presidente Emilio Aguinaldo sapagkat binilog ng mga tiwaling gobyerno ang pag-iisip ni Presidente Emilio Aguinaldo na baka daw palitan siya ni Heneral Antonio Luna bilang isang pangulo. Kaya naman nakapagdesisyon si Emilio Aguinaldo na ipapatay si Heneral Antonio Luna sa kanyang mga sundalo. At dahil sa pagkamatay ni Antonio Luna, nawalan tayo ng isang dakilang kawal at pinuno ng rebolusyon ng unang republika ng Pilipinas. At dahil sa pangyayaring yun, tuluyan na tayong sinakop ng mga dayuhang Amerikano sa ating sariling bayan. Kaya naman isang kataga ang iniwan ni Heneral Antonio Luna para sa ating lahat na magpapatunay na hindi dayuhan ang totoong kalaban, kundi ang sarili natin.
Yun lamang mga kaistorya. Sana'y nagustuhan nyo ang aking munting istorya sa araw na ito. At kung interesado kayo sa unang taong nakaapak sa buwan, panoorin nyo na ang aking video na may pamagat na unang taong nakarating sa buwan. Panoorin nyo ang aking mga istorya dahil tiyak na hindi lang kayo mamamangha sa inyong matutuklasan, kundi mayroon din kayong mapupulot na bagong kaalaman dito. Salamat! Muli, ito ang La Historia na tumatalakay sa kasaysayan, bagay, lugar, personalidad at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa mundo.